Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. So ngayon ay pupunta po kami sa Malungon, kasama ko po yung aking kapatid at yung aking mga pinsan. Bibili kami ng mga pagkain nila guys. Siguro pupunta kami sa seven eleven kasi meron naman dong mga uh, Korean na pagkain. Alam niyo naman guys na kapag galing ka sa Korea, so hindi ka talaga nasasanay sa pagkain dito sa Pinas. Pero pinapakain pa rin namin ng pagkain Pinas yung mga Koreano. So tara guys, samahan niyo po kami sa aming biyahe papuntang Malungon. Grabe guys, ang dami talagang nabago sa Malungon. Unang-una yung kanilang public market. Sobrang ganda talaga ng kanilang public market guys, at saka sobrang lawak. Tapos meron ng mga store dito na dumagdag like seven eleven, tapos may pagkain na na like Jollibee. Dati wala pa tong Jollibee dito guys, at saka wala pang masyadong mga tindahan. Pero ngayon, ang dami na guys. Alam nyo guys, kapag kinakausap ko yung aking mga pinsan na Koreano at yung husband ng aking auntie, ang alam ko lang talaga guys, kapag kumain sila, sinasabihan ko lang sila na masiso. Tapos kung nasabihan ko din sila kung okay lang ba, Quinchanayo.
seven eleven, mga birds. Ayo raw.
Ito kasing dalawa kong pinsan na Koreano guys, medyo mahiyain sila.
Naligo dyan, no? Ligo. Dayo ra. Ayo. Di. Di. Juso? Hmm? Ngita ko siya. Juso. Kasi Yara.
Oh. Ayo. Melon. Berry.
Gusto ko sanang magsalita guys kung ano yung bibili nila pero hindi naman ako makaintindi ng Koreano eh.
Ito man, ngita ko. Ay, sa guys, kay di ta kasabot. Ikaw pag rin na siya, di ko kasabot.
Buti guys, kasama ko yung kapatid ko kasi siya ay nakaintindi siya ng Koreano tapos ako naman konti lang po yung naintindihan ko. Wa na guys, nangutkot na ko sa akong ulo, nahihirapan naman ako sa kalisod nito eh.
Mm. Orange. Katong dako?
Agoy, ginabisaya na nako ang Koreano guys, iwan ko kung naintindihan ba nila yun. <laughs>
Mm. Okay, more. Ayun na. <coughs> Okay. Ha?
Balik-balik.
Mozzarella chan, sini mozzarella ba? Sini mozzarella kay ang pizza dito. Tutuwason. Ang tulo ka do. Eh, ako na. Ha? Hmm. Kasama ko yung kapatid ko guys. Yan si Yura, Tamyol, at saka si Samson. Um, Cheese whiz. Mm. Ito. Um, kasi tawag kasi tawag ato dyan? Tong murag kuan dyan? Ali. Tamyol. Daro ka tong kuan. Daro. Eh, ogiri? Eh?
Dua, ito dua. Pwede pa bin.
Wala may lain.
ninety-two.
Oo. Ito na eh.
Eh, naman ko ito dala dire.
Ha? Oh, dati it is tres mil ba to <laughs> dito?
Ito na, presyo na.
Hmm. Hmm. Wala, wala may mozzarella na. Ay, mozzarella. Palit ka og ka ng mozzarella. Ah.
Ikuha lang siya kanang isulod na na.
Hmm.
Isa-isa ka lang.
<laughs> Ito na na Hmm. Tamyol. Nestea. Huh? May? Tiyan, saan man siya? Asang ayos ni?
Ay, lay pa ini dyan. Ato lang ini dyan. Asa ang tabo na ni? Ah, okay. Nine. Nine. Pauna lang dyan ah.
Dito lang sa kay mayabo.
Dali na. Hmm.
Wala tay kap sa small.
Mani, isa ko ane.
Nada.
Katong
Ah. Kaning red? Hmm. Okay. Wala na dyan? Katong kan? Saya pa, saya flavor ni? Okay guys, so si barbecue. Yan ito guys. Hindi kasi ako marunong mag-Korean. Konti lang alam ko ng Korean. Yung kapatid ko lang yung marunong. Ah, guys. Barbecue. Ah. I love bread.
Kanan nindot na nalot
Oh, no, no. <laughs> Kana kadago. Kasi nap napatay lang dago. Bread. Kasi dati, kuna guys ah. Kasi dati dito sa Malungon wala pang ah, ikaw bag wala pang seven eleven. Ngayon mayroon ng seven eleven.
Ah, dito lang doon eh.
Eh, isa do. Oh, pwede na bibiton. Eh, ko. Balik tayo. Kene milk tea tani. Ba. Let's go. Sus. Gamay ra man tamong paliton guys. Ano naabot mag dos mil. <laughs> Christian Christian Chan kita ni gud.
Ka, dito sa bayad na.
Magani kay.
Balik ka mangirahan lang ka na. Sorry ko.
Oh. So pupunta naman po kami ngayon sa Jollibee. So kay ni Jollibee dito no. Mawag talaga po na ko kay mao gyud to sa sugod. Di ba lang pag Jollibee nga tarak-tarak ba yan pagkakuan nga. Mawag tang ra.
Mga pag-araw sa Malungon, di na Jollibee mabuti ha.
<laughs>
Kaya kung sa ilang gusto.
Hmm. Ira. Ano yun? Na, burger. Burger. To. Ni.
Oh, chicken. Ha? Gani? Burger? Kabo. Burger. fifty-four. Four. Ano ko ma'am? Cheesy burger yan ba?
Pila kayang burger, sir?
Kan. Uh, upat lang. Ah.
Thirty-four to sir. seventy-six lang, sir.
one hundred seventy-six.
Okay, ano order, sir?
Kala lang. Ah.
Fries. May fries din. One, two, three.
Okay, salamat ma'am. Ayan. Meron na dong burger. Kaso,
Nakabili na kami ng burger sa seven eleven guys, pero gusto pa rin nilang ng burger sa Jollibee. So ngayon guys ay pauwi na kami papunta dun sa Molave, Talos, Malungon, Sarangani. So ayan, thank you so much po for watching. Bye bye!